Ito ay isang abandonadong paaralan sa Rizal. Itinatag noong 1996, ang pribadong paaralan na ito ay binubuo ng dalawang gusali at ang bawat silid-aralan ay kayang umukupa ng 20 at higit pang mga estudyante mula nursery hanggang college. Ayon sa nakausap kong dating estudyante ng paaralan, ang dahilan ng pagsasara nito noong 2006 ay ang mismanagement at tuluyan na itong napabayaan hanggang sa kasalukuyang panahon.
So yun, Explorers, dito tayo ngayon sa isang abandonadong paaralan. Base sa itsura niya, sobrang tagal na niyang inabandona. Dahil makikita niyo sa likod ko, parang kinukuha na ng kalikasan yung lugar. Makikita niyo dun sa loob kung gaano na siya kinuha dun. Tignan natin dito. May pinto dito. Ano kaya ito? Hindi na siya mabuksan. Kaya tayo papunta sa likod eh. Parang ang unique na itong disenyo ng grills na to. Parang ang unique nito, no? Sa likod, Explorers, makikita nyo may ilog dyan. Tapos, binabaha dito ng napakataas. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, Explorers. Sobrang kalat na. Sobrang putik na nung lapag. Nang dahil sa baha. Tapos puro na basura. At malamang yung mga basura ay napupunta dito sa loob. Yung mga galing sa ilog, napupunta dito. Nakakalungkot lang, no, na yung dating masaya at lugar na nakukuhaan ng kaalaman ay magiging ganito at abandonado at sira-sira syempre. Nakakalungkot lang, no? Ang lungkot ng vibe niya. Hindi siya nakakatakot. Nakakalungkot yung vibe. Dahil nga, syempre, makikita natin ang eskwelahan bilang isang masayang tahanan ng mga bata. At ngayon, parang nararamdaman ko na parang yung kasiyahan ng lugar na ito ay kinuha.
At nakakapanghinayang yun. Dito. Diba? Ito, halata namang ito yung tambayan ng mga bata noon, eh, no? Tapos napuno na lang siya dito ng ano. Hindi ko alam kung ano yung nakalagay dito dati. Pero sa tingin ko may nakalagay dito na mahalaga. Tapos ito yung second floor sa may taas. Kita niyo yan. Punta tayo dito.
Ayon sa caretaker ng lugar, noong humagupit ang mga bagyong nagdaan pagtapos maabandona ang lugar na ito, ay tumataas ang tubig sa ilog na naging dahilan kung bakit maraming putik at mga naanod na basura sa first floor ng nursery at elementary building.
Grabe naman dito. Oh my God. Wow. Tignan nyo, explorers. Sobrang, ano, parang ang creepy. Ang creepy niyang tignan. Ito, explorers. Tignan nyo to. Hanggang dito yung tubig. Hanggang dibdib ko. Sobrang taas. So yun, explorers. Akyat naman tayo dun sa taas. At nandito yung daan niya eh. May mga gamit pa dun. Mga thermos, mga laruan. Ito yung unang classroom. Ito yung room 301. Ito yung room 301 na sigurado ako grade 3 Ruby ang nakalagay. Ito yung classroom niya dati. Oh my God. Ang lawak, no? Station are the key to everything. Tignan yung aesthetic niya to. Tignan niyo yung bintana, explorers. Itong nakikita dati ng mga estudyante. Ito yung blackboard. Dito nakalagay. Dito siya nakalagay dati. Diba? Kumbaga, papasok ka dito. Diba? Ikaw yung estudyante, maglalakad ka papunta doon. Sa dulo, kung sa dulo ka man, at kung late ka, ikaw ang titignan ng lahat ng estudyante na nasa loob nito. Diba? Parang lahat ng mata sa'yo nakatingin. Tignan nyo dito, explorers. Wow!
Di ba? Dito yan. Ganun kalawak yan. Ganyan kalawak yan. At paikot-ikot yung mga estudyante dito noon. Kadalasan, minsan dito mag-aantay yung mga magulang. Halimbawa, kuhaan ng card. Dito mag-aantay yung mga magulang nila. Tapos, di ba? Alam mo yun, nakatingin sila sa mga bintana na to at makikita nila yung anak nila na nag-aaral. May bag pa dito. My God. Ito, ano to, parang tingin ko, nakalagay dito, grade 2 tas something. Ito yung section nila. Grade at section. Yan ang section nila. Papansin mo na itong mga nakasulat na to is mga schedule. Schedule ng subject, kung anong oras magsisimula yung isang subject at paan at kailan matatapos. Nakasulat pa rin siya hanggang ngayon. At ang gamit nito noon nung sinulat to, Explorers, chalk lang. At hanggang ngayon hindi pa siya nabubura, di ba? Kumbaga napahinto siya ng panahon na nandito, kahit na makikita mo dito, halatang binato na ng mga kung ano-anong dumi, putik, di ba? Pero intact pa rin yung mga nakasulat dito noon na schedule ng ano, di ba? Sabihin mo sa akin kung hindi ba nakakatuwang makita to, na ganito pa rin siya. At, di ba, ang daming factor eh. Maano siya, ma-imagine mo nung sinulat siya, di ba? At, di ba, ito, papakita ko sa inyo tong frame na to. Maayos pa yung bintana na yan, maayos pa yung blackboard na yan, at meron ditong nagsusulat na iisang bata or teacher na, di ba, sinulat yan. At hanggang ngayon, na sira na tong bintana at sira na yung blackboard, yung sulat niya is andyan pa rin magmula nung mahinto yung operasyon ng lugar na to. So, next naman natin itong kwarto na to, Explorers. Ngayon itong kwarto na to, Explorers, ito yung pinakamaduming kwarto dito sa lugar na to. Kapansin-pansin na ang daming agiw sa may pader na malamang sa malamang ay galing dito sa ano, sa kisame. Rin nakalagay yung blackboard. Ito parang grade 4 Pearl nakalagay dito. Grade 4 Pearl ang section na ito. At ito yung blackboard nila sigurado dati.
Mga papel, Explorers. Oh. Tingin ko mga index card. Francisco Mavi, July 20. May date siya pero buwan lang eh. So hindi natin ma-determine kung gaano katagal na tong mga sulat na to.
Sa pagpapatuloy ng ating pag-iikot, ay pupuntahan naman natin ang sunod na gusali sa lugar na ito upang tignan ang ilan pang mga silid-aralan.
Explorers. Ito yung director's room. Dito yung may-ari nitong school na to naglalagi. So nung di pa to sira, Explorers, parang dito ka magbabayad ng tuition fee mo dito sa window na to. At napaka 2000s ng itsura niya, no? Hindi na siya tulad ng mga gantong counter sa panahon natin ngayon. Pero alam mo yun, yung parang yung vibe lang. Diba? Kumbaga dito ka magbibigay ng ano, tapos kukunin mo yung bayad or kung yung mga dokumento, tapos dito kayo mag-uusap, dito kayo magta-transact, no? Titignan natin yung taas kasi sa baba, mga tirahan na ng caretaker.
Sa pangalawang palapag naman ng gusaling ito, makikita ang laboratory room at silid-aklatan.
Ito yung laboratory room dati. Nakita niyo dun sa taas, science laboratory. At meron pang muscular system na ano dun, no? Na parang pictures. Dito siguro dati nagaganap, di ba? Yung mga science experiment or science lecture. Lalo na sa mga chemicals na hindi ko alam kung ganun ba yung gumagana. Pero mukhang dito yung nagaganap. Dito, makikita dito. Dun sa likod na yun, yun yung canteen dati, Explorers. Yung structure niya. Dito may nakalagay na attendance chart. Dito nakalagay ang mga attendance ng mga teacher siguro noon. Itong room 204. Nakakapagtaka kasi, Explorers, yung ibang mga kwarto, katulad ng kwarto kanina dun sa may kabilang gusali, ang tawag sa kanya is room 305. Pero hindi naman siya ganun kadami yung room dito sa lugar na to. Nakapagtaka na katulad no, room 204 yun kahit na kukunti lang yung mga ano dito, mga rooms. Kaya parang nakakaano siya. So ang paliwanag naman sa amin ng caretaker na nagsisimula, kumbaga yun na daw yung 1, tas sunod-sunod na yun. So pasukin natin tong ano, library.
May mga libro pa. May mga natitirang libro pa dito. Let's us start school year right. Tapos nandito yung mga ano, kung anong libro yung nakalagay dito siguro. Ayan. Applied Science, Fine Arts, Literature, History, Geography, dahil pang iba, language, pure sciences, tapos religion, social science, tapos general works, tapos philosophy. Imagine kapag pumupunta tayo ng mga library, bawal tayo mag-ingay. Pero ngayong abandonado na to, pwedeng pwede ka magsalita dito nang walang nangingilam sa'yo. Anong libro to? Research for Relevance. Anong libro to? Bible to? Hindi. The Construction of Personality. Ano to? Wala, hindi na makita. Asian Perspectives. Ang daming libro pa dito. At malamang itong mga libro na to ginamit ng mga bata noon. Oh! <laughs> Ang angas ng blackboard, no? Tignan mo yung blackboard, Explorers. Ayun, no, nakapaganon siya. Ganun din yung blackboard dito, Explorers. Parehas sa kabila. Ito yung simbahan sa Nagcarlan, Laguna. Oh.
Nag-enjoy akong i-explore ang lugar na ito dahil sa tahimik at maulang panahon. Nakakatuwang kahit sa mga lumang pasilyo at mga walang lamang silid, nakakaranas ako ng kasiyahang makita ang mga ito sa huling pagkakataon, bago man lang ito mawala pagdating ng panahon.
At sa kabilang banda ay may lungkot dahil ang dating masayang pangalawang tahanan na gumagabay sa mga bata sa kanilang edukasyon ay naging abandonado sa loob ng mahabang panahon. Ang mga tawanan ng magbabarkada sa bawat sulok ng lugar at mga pangarap na minsan ay dito nila ginawa. Nagagalak akong maikwento sa inyo ang istorya ng lugar na ito at makapakita muli sa ilan ng lugar na minsan naging bahagi ng kanilang buhay.
Alis na kami dito ni John Mark at sana nag-enjoy kayo dito sa pag-ikot natin. At yun, subscribe kayo sa channel ni John Mark, nandiyan sa description, no? Tam the Explorer. Yun. Alis na kami dito and yeah, peace out.